Heto na naman tayo sa mga kwentong politiko na sureball pasok sa taste ng mga marites sa Gedli. Kaya ang bagong, uh, bagong ba- baon kong scoop sa inyo ngayong gabi ay tungkol sa asawa ng dating government executive na umatitude sa harap ng mga intern ng isang hotel. Ayon sa ating scooper, binato raw ng tissue paper ni Ate Mo Girl ang mga intern matapos itong magpumilit na mag-early check-in. Gayong inabisuhan naman daw ito na ongoing pa ang paglilinis ng kanilang hotel room dahil kaaalis lang ng unang bisita. At dahil mahadera ang araw itong si Esmi, nag-apura raw ito na makapasok na sa kwarto dahil galing pa raw sila sa mahabang biyahe mula south to north. Pagpasok niya sa loob, dito na niya sinabon ng walang banlawan <laughs> ang mga intern habang dead malang ang mister nitong isang dating government official. Sa tinding araw ng galit ni Esmi, binato ang mga intern. Buti na lang, tissue paper lang ito ang napadampot nito. Marahil dahil sa takot, mabilis ang tinapos na lang daw ng mga intern ang paglilinis ng kwarto para makaiwas sa mahaderang Esmi. Clue, ang dating government official ay sinibak sa trabaho sa kaliwat kanang kontrobersiya, habang ang misis nito ay masusuntok mo sa panga sa sobrang angas.